Pinaglalaruan ho tayo at iniinsulto ang ating institusyon. Dahil nung ah, August fifteen, twenty twenty-four, ah, nag-file po si Guo Hua Ping aka Alice Guo ng motion to reopen and admit attached counter affidavit. Ito po yung patungkol sa kaso niya na i-final po ng ah, D O J sa human trafficking. At dito po sa counter affidavit, meron pong notary public na notarized po on August twenty-four, August fourteen, twenty twenty-four by a certain attorney Elmer Galicia. Yung kanyang opisina ay nasa San Jose del Monte, Bulacan. At ah, pinapunta ko ho yung staff ko to verify whether this law firm is indeed legit. May law firm naman po, may tao naman po sa law firm. Wala ho si Attorney ah, Galicia, pero nakausap po ng staff ho natin ah, sa telepono at ang sabi ho ni Attorney Galicia na si Guo Hua Ping ay pumunta sa kanya personally on August fourteen, twenty twenty-four. At ah, despite na meron pong ah, arrest warrant ay ah, hindi ho ito pinapansin at imbes lumalabas at bumabalik po sa ating bansa kung totoo po na meron ho siyang personal appearance dito po kay Attorney Galicia. Talaga po nga pinaglalaruan po yung ating institusyon at ah, itong, itong taong to, itong ab- abogadong to ay dapat po maimbitahan para malaman ho natin ang katotohanan. No? Ah, either siya ho'y nagsisinungaling at wala pong personal appearance o talagang balik-labas, balik-labas po ng ating bansa na lumalampas po sa Bureau of Immigration dahil hindi naman po makakalabas at makakabalik po ng ating bansa kung hindi po tinatatakan po yung kanyang pasaporte.